Asan ka ba ngayon, pre? Uy, shout out sa'yo pre, Jeric. Jeric Lolong. Asan ako? Andito lang pre, kalat-kalat. Kung saan-saan. <laughs> Lumabas lamang ulit ako ngayon dahil nababagot ako sa bahay. Ito ako, palakad-lakad. Tamang palipas ng oras. Hindi pa naman ako nakakalayo. Andito pa din ako sa Oriental Mindoro, pre. Yang gate na yan, gate yan ng Kapitolyo. Sarado na nga lang kasi gabi na. Yan ang Kapitolyo ng Oriental Mindoro dito sa Calapan. Andito ako ngayon sa Calapan at dito ako ngayon nagtatrabaho. At day off ko nga lang ngayong araw kaya wala akong pasok ngayon. Dito ako madalas magpahangin sa harap ng Kapitolyo. At sa tapat ng Kapitolyo na yan, may mall. Diyan ako madalas sa may parking area. Lagi ako nandiyan sa may parking area na yan kahit wala naman akong sasakyan. Malamig kasi ang simoy ng hangin diyan. Dito ako nagmumuni-muni, tumatambay mag-isa. Hindi ko alam eh, basta pag naboboring ako sa bahay, lalabas ako. Pagdating ng gabi, dito ako napapadpad. Medyo maingay nga lang. Marami kasing dumadaan sa sasakyan dito kasi tabing kalsada to. Ang galing nga eh. Parang naging musika na sa akin yung tunog ng mga sasakyan. Pero hindi lang dyan. Meron pa akong isang lugar na madalas puntahan. Wait lang, tatawid lang ako. Pupuntahan natin yung water fountain. Madalas din ako dito tumambay. Talagang naghahanap ako ng magagandang pasyalan at saka yung tahimik na lugar na pwedeng pagtambayan. Ang hinahanap ko talaga ay yung mga nakaka-relax, yung mga nakakatanggal ng inip. Kapag kasi ako'y nasa boarding house lang, ako ay talagang inip na inip. Cellphone lang ang aking tanging aliwan doon. Tapos naglalag pa, naghahang, luma na kasi. Ito na oh, malapit na. Tatawid lang ulit ako ng karsada. Kung alam nyo to o kung narating nyo na to, comment naman kayo. At mm, i-share nyo ang experience nyo dito. Maganda nga tumambay dito dahil libre ka na sa sound trip. Bukod sa libreng sound trip, marirelax ka rin dito dahil nakaka-relax yung tunog ng tubig, yung lagaslas ng tubig. Para kang nasa falls. Tabing kalsada nga rin lang pala to, kaya nakaka-distract din yung mga sound ng sasakyan. Maganda pumunta dito kapag may kasama, lalo mga mag-sweetheart. Pero pwedeng pwede din to sa mga ano, sa single na katulad ko. Hindi naman dito inataboy ang mga single. Ito naman eh para sa lahat, sa magbe-best friend, sa magpapamilya. Pero ang alam ko parang dalawang oras lang ata ang tinatagal nitong water fountain. Parang pinapatay din agad. Maraming salamat sa inyong pagsama sa isang araw ulit. Baka may alam kayong magandang pasyalan dyan dito sa Calapan. Sabihin nyo sa akin at pupuntahan ko. Gusto ko yung mga magandang tanawin, mga nature trip.